Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, military combat operations patuloy para tugisin ang mga tumakas na N P A sa Capiz. Tatlong estudyante patay matapos araruhin ng truck sa Bukidnon. Deployment policies ng mga nais magtrabaho sa Kuwait pinag-aaralan ng D M W kasunod ng pagkamatay ng dalawang O F Ws.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mayroong hot pursuit operations ang mga sundalo matapos ang engkwentro laban sa ilang miyembro ng New People's Army o N P A noong Enero twenty-one sa Barangay Lahug sa Tapaz, Capiz. Base sa ulat, nasa lima hanggang pitong N P A ang nakasagupa ng eighty-second Infantry Battalion bandang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga na sinundan din ng pangalawang engkwentro dakong alas dose ng tanghali. Bagamat nakatakas ang mga rebelde, nakita ng mga sundalo ang ilang bakas ng dugo sa pinangyarihan ng insidente na nangangahulugang may nasugatan sa armadong grupo. Nagpadala na ng karagdagang sundalo mula sa twelfth Infantry Battalion para tumulong sa pagtugis sa mga rebelde. Tatlong grade school students ang patay matapos araruhin ng isang ten-wheeler truck sa kahabaan ng highway sa Barangay Kayaga sa San Fernando, Bukidnon kamakailan. Ayon sa investigasyon, naglalakad lamang ang tatlong estudyante patungo sana sa kanilang eskwelahan sa Kayaga Elementary School nang bigla na lamang silang banggain ng truck na patungo rin sa kapareho nilang direksyon. Agad namang kumaripas ng takbo ang driver ng truck palayo sa aksidente, ngunit sumuko rin agad ito sa kapulisan nitong Miyerkules, January twenty-two. Nangako namang magbibigay ng burial assistance ang may-ari ng truck sa pamilya ng tatlong nasawing estudyante. Masusing pinag-aaralan ngayon ng Department of Migrant Workers o D M W ang kanilang mga patakaran sa pagpapadala ng Overseas Filipino Workers o O F W sa Kuwait matapos ang pagkamatay ng dalawang manggagawang Pilipino. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, layunin ng pagsusuring ito na palakasin ang proteksyon para sa household workers at tiyakin ang kanilang kapakanan, lalo na ang mga matagal nang nagtatrabaho sa naturang bansa. Ang trahedyang sinapit ni na Jenny Alvarado na namatay matapos malanghap ang usok mula sa heating system sa kanyang pinagtatrabahuhan at Daphne Nakalaban na natagpuang patay matapos mawala ng dalawang buwan ang nag-udyok sa masusing pag-aaral ng mga patakaran sa deployment. Iniimbestigahan na ng mga otoridad sa Kuwait at ng gobyerno ng Pilipinas ang kanilang kaso habang tinitignan din ng D M W ang pananagutan ng service provider na nagpabaya sa pagpapauwi ng labi ni Alvarado. Bilang bahagi ng proteksyon sa O F Ws, patuloy na ipinagbabawal ng ahensya ang deployment ng mga baguhang manggagawa sa Kuwait. Ipinapatupad rin ang iba pang hakbang gaya ng pre-departure briefings, blacklisting ng abusadong recruiters at electronic monitoring.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.